Matapos maging laman ng mga usap-usapan sa ilang mga social media platforms at ilang mga entertainment news sites, ang pagbibenta ng Kapuso actress na si Carla Abellana ng mga dugyot pero overpriced na mga pre-loved items. Carla Abellana rumesbak sa kanyang mga bashers. Kamakailan lamang ay ibinahagi ng Kapuso actress na si Carla Abellana sa kanyang Instagram account ang mga nakuha niyang positive feedbacks mula sa mga bumili ng kanyang mga pre-loved items na sinasabing overpriced at basura na. Sa isang screenshot, makikitang sinabihan ni Carla Abellana ang kanyang customer na pinipintasan umano ng marami ang kanyang mga ibinibenta, kaya naman pumapayag umano ang aktres i-check muna ng mga ito ang mga items at kung hindi nila magustuhan ay handa siyang magbigay ng refund. Sa huli ay nagustuhan naman ng nasabing buyer ang kanyang ibinibenta at para sa kanila ay tama lamang ang presyo nito. Iginiit rin ng kanyang buyer na choice ng mamimili kung bibilhin pa ang mga ganoong kondisyon na mga gamit. Marami rin sa mga fans ng aktres ang nagsasabing tama lamang ang presyo ni Carla Abellana sa kanyang mga item dahil mula naman ang mga ito sa mga kilalang brand. May mga nagpapayo rin kay Carla Abellana na dedmahin na lamang ang mga bashers na nagsasabing mahal ang kanyang presyo kung pagbabasehan naman ang kondisyon. May mga nagsasabing ang mga namamahalan ay iyong mga tao na hindi afford ang bumili ng mga nasabing gamit. Matatandaan na nakatanggap ng matinding pambabatikos si Carla Abellana nitong unang bahagi ng February dahil sa pagbibenta niya ng mga pre-loved items. Marami ang nagsasabing hindi na maganda ang mga quality nito, subalit napakamahal pa rin ang selling price ni Carla.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!